Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Ang himig ng iyong awit sa puso ay salat. Sariwa mong pastulay hindi sumasapat.
Puso'y nalalamig, namamanhid, pagkaalipin sumisidhi.
Di ko na marinig ang iyong tinig.
Marinig ang tungkod mo't pamatok ay di ko natangan. Patuloy sa paglaboy sa lupaing tigas.
Puso'y humihikbi, naglalagi sa kasiyahang panandali.
Aking pinagpalit
Pinagpalit
sa iyong pag-ibig.
aking puso,
Sa agos ng iyong batis ako'y paggalingin, sa lilim ng iyong bagwis ako'y palakasin, sa init ng iyong yakap ako'y nananabik.
aking isip, kaluluwa ko.
O Diyos, sa'yo pa rin. Magbabalik, babalik.
Puso'y umaawit ng iyong himig sa kalayaang Iyong hatid, sa'yo'y lumalapit,
Lumalapit
sa'yo'y kumakapit.
sa aking puso,
Agos ng iyong batis ako'y pagalingin, sa lilim ng iyong bagwis ako'y palakasin, sa init ng iyong yakap ako'y nananabik.
aking isip, kaluluwa ko.
Mananatili, mananauli ang pusong sa piling mo'y nawalay.
Mananatili, mananauli,
Di alintanang sa iyong kanlungan, muling tinanggap ng bukas kamay.
di alintanang sa iyong kanlungan. Sa agos ng iyong batis ako'y pagalingin, sa lilim ng iyong bagwis ako'y palakasin, sa init ng iyong yakap ako'y nananabik. Diyos, sa'yo pa rin. Magbabalik.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, ang ating pag-aaral sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Ang ating tatalakay ngayong umaga ay ang tungkol sa pananahan ng Espiritu Santo. Sa physical na buhay, kailangan ng isang sanggol ang yaya, isang magbabantay at mag-aalaga sa kanya. Sa spiritual na buhay, nagbigay din ang Diyos ng isang yaya para sa mananampalataya. Ang Espiritu Santo ang yaya ng Kristiyano. Noong bumalik si Jesus sa langit, ibinigay niya ang Espiritu Santo na maging kasama, guro, katulong, gabay, mga aliw at kaibigan ng bawat mananampalataya. Lubhang napakahalaga para sa bawat Kristiyano na kilalanin, parangalan, pagtiwalaan at sundin ang Espiritu Santo. Pansinin natin ang sumusunod na katotohanan tungkol sa Espiritu Santo at tungkol sa kanyang relasyon sa Kristiyano. Una, nananahan sa inyo ang Espiritu Santo.
Ang sabi sa Aklat ng Galacia, Kabanatang apat, talatang anim, at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ayon sa talatang ito, kung tunay kang anak ng Diyos ay sinugo ng Diyos ang kanyang Espiritu upang manahan sa iyong puso. Subalit paano ka nagiging anak ng Diyos? Ayon sa Juan Kabanatang isa, talatang labing dalawa. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ayon sa talatang ito, nagiging anak ka ng Diyos sa oras na sinampalatayanan at tinanggap mo si Jesus. Tunay bang sinampalatayanan mo at tinanggap si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Kung gayon, ikaw ay anak ng Diyos at dahil anak ka ng Diyos, sinugo na ng Diyos ang kanyang Espiritu upang tumira sa iyong puso. Ang Espiritu Santo ay uh, nagsimulang manirahan sa iyong puso noong araw na sinampalatayanan at tinanggap mo si Jesus. Pangalawa, ang Espiritu Santo ay uh, nagbibigay ng katiyakan. Ang sabi sa Aklat ng Roma, Kabanatang walo, mga talatang labinlima hanggang labing-anim, sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo'y mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkop upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya't tayo'y tumatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ayon sa mga talatang ito, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng katiyakan. Siya ang nagpapatotoo kasama ng iyong espiritu na ikaw ay anak ng Diyos. Sa loob ng iyong puso ay sasabihin niya sa iyo, ikaw ay anak na ng Diyos. Mula noong tinanggap mo si Jesus, nadama mo na ba ang panloob na patotoo ng Espiritu Santo na nagbibigay ng katiyakan na ikaw ay anak na ng Diyos? Pangatlo, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng patotoo. Malalaman mo na ang Espiritu Santo ay nananahan sa iyo sapagkat nagbibigay siya ng mga ebidensya ng kanyang presensya. Unang patotoo, pagnanais at kakayahang tawagin si Jesus bilang Panginoon ng iyong buhay. Sabi sa Aklat ng Unang Korinto, Kabanatang labindalawa, talatang tatlo, kaya't nais kong malaman ninyo na walang taong pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ang magsasabing sumpain si Jesus, at hindi rin masasabi ni numan si Jesus ay Panginoon kung siya'y hindi pinapatnubayan ng Espiritu Santo.
Sa Roma, Kabanatang sampu, mga talatang siyam hanggang sampu. Kung ipahayag ng inyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay itinuturing na matuwid ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang bibig at sa gayon ay naliligtas. Ang tunay na pananampalataya kay Jesus ay may kalakip na pagkilala at pagtanggap na siya ay iyong Panginoon. Tanging ang Espiritu Santo lamang ang nagbibigay sa iyo ng pagnanais at kakayahan upang tanggapin si Jesus bilang Panginoon ng iyong buhay. Pangalawang patotoo, pagnanais at kakayahang manalangin. Ang sabi sa Galatia, Kabanatang apat, talatang anim, at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ayon sa talatang ito, ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa mananampalataya ng kakayahang dumalangin sa Diyos upang tawagin ang Diyos na Ama. Pangatlong patotoo, pagkagutom sa salita ng Diyos at kakayahang makaunawa sa salita ng Diyos. Ang sabi sa Unang Korinto, Kabanatang dalawa, mga talatang labindalawa hanggang labing-apat. Ang tinanggap natin ay hindi espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu na mula sa Diyos upang maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Kaya nga, kami ay nangangaral hindi sa pamamagitan ng karunungan ng tao, kundi sa pamamagitan ng Espiritu. Ang ipinapaliwanag namin ay mga katotohanang espiritual para sa mga nagtataglay ng Espiritu, sapagkat ang taong hindi nagtataglay ng Espiritu ay hindi kayang tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila, kahangalan ang mga iyon at di nila nauunawaan, sapagkat ang mga bagay na espiritual ay nauunawaan lamang sa paraang espiritual. Ang isang hindi mananampalataya ay ayaw tumanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos. Ayaw niyang tumanggap ng salita ng Diyos. Sa totoo, ang hindi Kristiyano ay nasusuklam sa salita ng Diyos at tinatawag niya itong kalokohan lamang. Sa kabilang dako, kung ikaw ay totoong Kristiyano, may pagkagutom ka sa salita ng Diyos at mauunawaan mo ang salita ng Diyos, sapagkat ang Espiritu Santo ay nananahan sa kalooban mo.
Pang-apat na patotoo, bagong buhay na namumuhi sa kasalanan at nagmamahal sa kabanalan. Ang sabi sa Roma, Kabanatang walo, talatang apat, ginawa ito ng Diyos upang ang itinakda ng kautusan ay matupad sa atin na mamumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa hilig ng laman. Ang hindi mananampalataya ay pinaghaharian ng makasalanang laman. Dahil dito ang isip niya ay nakatuon sa mga bagay na ukol sa laman. Ang laman ay nahahayag sa lahat ng makasalanang damdamin, makasalanang gawa at makasalanang pag-uugali. Sa kabilang dako, ang mananampalataya ay kontrolado ng Espiritu Santo at inilalagak niya ang kaniyang kaisipan sa mga bagay ng Espiritu Santo. Saan nakalagak ang iyong isip? Sa mga bagay ba ng laman o sa mga bagay ng Espiritu Santo? Kung naninirahan sa loob mo ang Espiritu Santo, ipamuhay mo ang bagong buhay. Panglimang patotoo, pagnanais at kakayahang magsabi sa iba tungkol kay Jesus. Ang sabi sa mga Gawa, Kabanatang isa, talatang walo, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Ayon sa talatang ito, sa sandaling darating sa iyo ang Espiritu Santo, ikaw ay magiging saksi ni Jesus. Hindi ka na matatakot o mahihiya na sabihin sa iba ang tungkol kay Jesus. Ito ang mga pansariling pagsasabuhay, kaagapay. Sundin si Jesus bilang Panginoon ng lahat ng bahagi ng iyong buhay. Manalangin sa tuwina, basahin at pag-aaralan lagi ang iyong Biblia. Iwasan ang kasalanan at pagsumikapang matamo ang kabanalan. Sabihin sa iba ang tungkol kay Jesus. Ipagpapatuloy natin sa susunod na linggo, kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Ano mang mangyari, Maglilingkod sa'yo, anumang mangyari, susunod sa'yo. Pupurihin, laging sasambahin, anumang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon.
Ano mang mangyari, maglilingkod sa'yo. Ano mang mangyari, susunod sa'yo. Pupurihin, laging sasambahin. Ano mang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon.
Anumang mangyari, maglilingkod sa'yo. Anumang mangyari, susunod sa'yo.
Pupurihin, laging sasambahin. Ano mang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon. Ano mang mangyari, maglilingkod sa'yo. Ano mang mangyari, susunod sa'yo. Pupurihin, laging sasambahin. Ano mang mangyari, nais mo'y gagawin. Ano mang mangyari, maglilingkod sa'yo. Ano mang mangyari, susunod sa'yo. Pupurihin, laging sasambahin. Ano mang mangyari, nais mo'y gagawin,
Aking Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Mula nang makilala ko ang iyong pagmamahal at tanggapin ko ang kaligtasang iyong laan, sa piling mo ang buhay ko ay may kahulugan. Sa iyong mga pangako binigyang karapatan, sa iyong mga kamay biyaya ay nakakamtan. Sa bisig mo magmumula aking kalakasan, at sa iyong kandungan doon ako maiimlay, upang damhin pag-ibig mong walang hanggan. Ngayon at magpakailanman, ikaw ang aking kaibigan, di ako pababayaan at di ako iiwan. Sa oras ng kadiliman, ikaw ang siyang tanglaw. Ligaya ko sa sandali ng kapighatian, kapayapaan nga kita sa oras ng kaguluhan. Aking muog magpakailanman, ikaw ang katotohanan na nagbigay sa akin ng kalayaan. Ikaw ang hinahanap kong daan patungo sa buhay na walang hanggan.
Sa iyong mga kamay biyaya ay nakakamtan. Sa bisig mo magmumula aking kalakasan, at sa iyong kandungan dun ako mahihimlay upang damhin pag-ibig mong walang hanggan. Ngayon at magpakailanman, ikaw ang aking kaibigan, di ako pababayaan at di ako iiwan. Ikaw ang katotohanan na nagbigay sa akin ng kalayaan. Ikaw ang hinahanap kong daan patungo sa buhay na walang hanggan. Jesus, pag-asa ko'y tanging ikaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.